Ako, paano yung technique mo? Yan, kakalagin muna nga naman. Kasi dito, <laughs> ipupwesto yan eh, pipigain eh. Yan. Kakalagin nyo muna bago natin ibihit itong erator. Sabi nga. Yan. Para yung agos, kalaban. Umangat, umangat. Umangat. Umangat yung ano, ayun. Oh. Yan. Iikot mag-isa yan, no? Yan. Babalik, babalik ang tubig niyan. Diyan may palaman, may lakoy laman pare, may anugse eh. Yan. <laughs> Lumabas eh. Yan, magkakalaman muna niyan. Yun, meron. Oh. Okay, isa pa, isa pa. Yung mahiwagang tulos. Yun, didiinan yan. Yan. Matutulak ko na lahat, Mart. Para tapos, didiinan. Pupukot pa sila ng isa para malaman nun.
Ay, laman.
Oh, para panigurado.
Oo.
Linggo kasi.
Kailangan talaga.
Mahirap na, may paparating pa dyan. Sila batang ano. Yun. Yung lamig niyan, gagalaw. Oh. Ayan, nandun pala sila. Pupwesto na yung isa doon. Dahil pupukot na sila. Ayan, gangali mo na tulusan pare. Pwede na yan yan. Yan. Ayos. <laughs> Nandito. <laughs> Nagbibideo tayo. Ayan. Ayan na. Eh, tulak, tulak tano rin eh, para misana na yung kay. <laughs> Dinadaan mo na lang sa kanta. <laughs> Ayan, lalampito nila nandito. Prosesong pasalandra. Padidiin ko na oh, para lumabas na yun. Dapat lumabas sa mga isda. Ganun lang po nito. Yan. Tutulak na. Yan, tulak. Gulat pa sila eh.
Timbulig na. Naglalaban niya manibat nandin eh. Meron, meron nung dalag na nasa loob ng FISHCAGE nito, kaya ganun ang galawan. Yun! Malaki nga. Tumalo no. Di natin nakuha na ng video. Ayos. Malay mo, biglang bumalik. Malaki yung dalag.
Ano? Bulig. Oh.
Oh.
Oh, dami naman ay pagkagod.
Ayan. Ah. Yun, bulig no. Yun, tumalon na naman. Nakakuha na ng video mga kaibigan.
Baka vlog tayo mga
<laughs> Nakakuha na siya. Lumalaban talaga sa lambat eh. Hmm. Kina po, para kain eh. Kasaranan yung pukot mo, yapi na. Pwede na tayong magano nun.
Ano mo lang sa tali? Yang kami, kami kami.
Yun, dalag na naman, yun.
Yang kami, bye bye magkasakit. Yang kami.
Go, go, go.